Nagdaos, mga kabombo, ng misa para naman sa mga biktima ng extrajudicial killing sa ilalim ng war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Sa Batasang Pambansa, idinaos ang naturang aktibidad. Idinaos ang naturang misa bago pa man ang pagpapatuloy ng ika-11 pagdinig ng House Quad Committee at kaugnay ng kontrobersyal na war on drugs. Dakong alas 9 ng umaga nang isagawa ang Holy Mass para huyan sa mga biktima ng extrajudicial killings na dinaluhan ng mga pamilya ng nasawi sa war on drugs. Dito inialay ng mga pamilya ang larawan ng mga biktima ng extrajudicial killings. Narito, mga kabombo, ang ilang bahagi ng homilya ni Father Flaviano Villanueva para naman sa mga biktima ng umano'y extrajudicial killings.
Ari pang milagro mangyari si Digong tsaka si Leila sa isang kwarto. Pero pinagsama, inirapan lang siya ni Leila sa Senado. Hindi kailanman magsasama. Pero sa Ebanghelyo, nagsama ang 10. Nagbuklod, nagkaisang lumapit kay Jesus. Sa araw na ito, merong 4 na grupo na nagbubuklod-buklod. Sigaw, katarungan. Ano sigaw? Kwe, hindi kayo madinig. Dinig lang kayo sa kanto. Ano sigaw?
Bahagi yan ng mga pahayag nito si Father Villanueva. Bahagi po yan ng kanyang homilya. At siya yung sinasabing tumulong sa pamilya ng mga biktimang napatay sa war on drugs na muling makabangon matapos nga ang naturang sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay. Nauna na rin ipresenta ni Father Villanueva ang mga kaso ng umano'y extrajudicial cases sa unang pagdinig ng mga miyembro ng Senate Blue Ribbon Committee noon pong Oktubre 28 ng taong kasalukuyan.